Will you marry me again?
Yes. Life is too short to live with regrets. Apply your advice to yourself.
Kaya dapat hindi ko sukuan si Erin. Hindi ako pwede maghiwalay sa kanila.
Si Noemi, siya yung dapat mapapangasawa ni Gilbert sa panahon ko. Siya yung nag-file ng domestic abuse case.
Gilbert? Magkaibigan na pala kayo ni Gabi. Buti naman hindi mo pinatagal.
Teka, ba't kilala mo ako? Kuya mo yung sinasabi mong time traveler?
Wala ka man lang ba foresight? Common sense. Sobrang bobo mo!
Gilbert!
You weren't supposed to hear that. I I'm sorry, Erin.
Wait lang. Oh. Ah!
Hindi malaglag ang panty ni Maricar niyan.
Uy, pinag-usapan natin to, di ba? Promise, hindi ako magpapaskam. Matalino ata to.
Zion, I'll go straight to the point. Kita ko sa actions mo kung gaano mo talaga kamahal si Erin. Gusto kong iligtas mo siya kay Gilbert. Kailangan natin silang paghiwalayin.
Para sa isa't isa, di ba sinta tayong dalawa lang naman? Para sa isa't isa, pati sumang-ayon sa atin ang
Tandaan mo, Z. Obligasyon mong ilayo si Erin sa mananakit sa kanya. Tandaan mo, tama itong ginagawa mo.
Zion?
Noemi.
I'll go straight to the point. The only reason kung bakit willing ako makipagkita sa'yo today is because napanood ko kung paano mo kinrush yung wedding ni Erin. Nakita ko sa actions mo kung gaano mo talaga kamahal si Erin. And as her old friend, gusto kong iligtas mo siya kay Gilbert.
Magkaibigan kayo?
Family friends. But we drifted apart nung naging kami ni Gilbert. Tapos nung naghiwalay kami, he poisoned Erin's mind because he did not want her to know the truth.
Truth?
Hindi ako aalis sa school even after ng kasal namin ni Gilbert.
Okay. Pero sinunod naman ni Gilbert yung pamahiin mo, di ba? Oh, bagong wedding outfits, bagong singsing. Ah, para iwas malas. Hoy, hindi ka pa masaya nun?
Para kasing may pagka-bad vibes yung pagkaka-propose niya.
Truth na ng paghihiwalay namin. Ayaw niyang malaman ni Erin na sinasaktan ako ni Gilbert.
Pa paano?
It was our first year of college. Nakainom kami. Nag-away. Binantaan niya ako and things escalated. That's why you have to save Erin. Kailangan natin silang paghiwalayin.
Wala akong sinabing...
Pwede ba? Kaya mo nga ako kinontak, di ba? Para paghiwalayin sila.
Tapos, after nun, plinano nilang dalawa ni Ben lahat.
Lahat? As in, lahat-lahat?
Lahat. Nang hindi ako kinukonsulta, ha? When Ben mentioned my resignation, si Gilbert pa yung nagalit. <laughs> Pati pagiging offended, siya na rin yung ma-offend for me.
Wait lang ha, nagagalit si Gilbert? Bago yan ha?
Oo, okay, fine. Sige, oo. Pero kasi pag nalaman ni Erin na sa akin nanggaling yun, iisipin nun, sinisiraan ko si Gilbert eh.
Eh di ako magsasabi. But I have to see Erin in person.
Totoong girls' night out ngayon. Wala si Gilbert? Okay. <laughs> So maghanap tayo ng tahimik na resto bar. After ko mag-A T M, tapos alam mo na, walwala na! Let's go! Doon natin pagkwentuhan yan.
And once marinig niya yung sasabihin ko, sure akong hihiwalayan niya na si Gilbert. Kanina pa umalis yung friend mo. Pinuntahan yung babae.
Ha?
Ay! Ay! Naalala mo si Maricar Garcia? Klase natin ng high school.
Hello. Hi, hi, hi. Alam mo, kung hindi malaglag ang panty ni Maricar, yan!
Hindi ako magpapaskam. Matalino ata ito.
Saglit lang.
Ah, marami ba tayo? Parang, parang sobra-sobra naman ata yung winidraw ko. Uy!
Sumama ka na lang sa amin, Poy. Wala ka nang kailangan.
Teka, teka, teka. Parang, parang, parang bilis naman ng galawan mo.
Ganito talaga sa mundo ko, Poy. Magpapahuli ka ba? Let's go.
Okay, teka lang. Ah, sobrang malas ko, Z. Z, scammer siya, Z. Aray ko, masakit na nga! Kariding yung tandem mo ko nung iniwan ko siya, Z.
Ah, Noemi, uh, balikan na lang kita sa cafe. Kailangan ko lang talaga hanapin yung kaibigan ko.
You are really a good guy, no, Zion? Sobrang swerte ni Erin pag kayo nagkatuluyan. Magiging masaya siya, I'm so sure.
Hindi ko muna iniisip yan. Ang importante, mailigtas natin siya kay Gilbert. Sige, kailangan ko, kailangan ko muna sa...
Pero nandun yung kotse ko, bakit tayo dito?
Basta, sumama ka na lang.
Ganun ba?
Surprise niya.
<laughs> Sige, surprise.
Surprise!
May, may kasama tayo?
Yes!
Ay! Uy, balita ako, sali ka daw sa amin ah. Huh? Ah, pwede naman. Oo, okay lang. <laughs> Diba? Ano ba sasalihan ko talaga?
Yes, power.
Power!
Dito ba na? Salamat po.
Okay ba yung buko? Picture tayo. Oh, Z! Z? Ano ginagawa mo dito?
Eh, sorry, bad timing. Hinahanap ko kasi yung kaibigan ko eh. Pasensya. Ah. Hindi ko na mapipigilan yung pang-i-scam sa'yo ni Maricar, Poy. Pero hindi ako papayag na ma-riding tandem ka ngayong gabi.
Tuloy pa rin ang date natin bukas, ah.
Eh, yung trip mo, mas magaling pang mag-trip sa'yo.
Lahat ng nagugustuhan mo, ini-scam ka. Harsh.
Mama mo na.
Kailangan mong pumirma, Poy. Kailangan ko pumirma.
Poy!
Come on, dali na, dali na. Be a very good boy. Yan, P.
Poy!
P.
Poy! Ano ginagawa niyo dyan?
Z! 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 Z, tama ka, Z! Z, tama ka! Scammer nga, scammer! Pyramid scheming, Z!
Bye!
Oh, oh.
Dito, dito, dito lang! Huwag ka na sumunod doon!
Ba? Ah!
Boy!
Don't make this hard for us,
Lalo ako di makakapirma niya!
Pipirma ka lang eh!
Uy, ginagawa mo kababae mong tao!
Hoy, huwag mo hawakan yung babes ko!
Anong babes?
Tumigil ka nga!
Ah!
Hoy!
Ah! Yan!
Hoy!
So, pag-uusapan na ba natin yung... Ano yun? Pabebe wave niyo ni Z? Z? Wow!
Oo naman. Okay na kami ni Zion. Saka nag-sorry na rin siya. Na-explain na rin niya kung bakit siya nanggulo nung kasal.
Hmm? And that explanation is?
Something na hindi na natin kailangang isipin. Mahalaga, we're moving on.
I'm sorry, I'm sorry kung nadamay ka pa sa gulo ng utak ko. Tinawagan mo ako at humingi ka ng tulong. Kailangan namang pabayaan kita diyes oras ng gabi.
Uy! Magbuko na ng Hoover!
Eh, ito na nga. Madali ka naman masyado.
Oh my God! Erin Ravina? <laughs> Out of all the places na pwede tayong magkita today, dito pa talaga, ha? What brings you here?
Sinundo niya ako. May reklamo?
Ah.
<laughs> Hi, Noemi. Um, best friend ko nga pala si Jonah.
We've met. It's been so long, ha? Let's take a picture.
Ah,
Smile! So, balita ko, tuloy na yung kasal mo kay Gilbert, ha? Should I get that invitation this time?
Hmm? Um, um, <clears throat> I think dapat kayo ni Gilbert mag-usap tungkol dyan kasi uh, ayoko mamagitan sa kung ano nangyari sa inyo.
Oh, that's a good idea. I-message ko siya ngayon.
Ba't ka nandito? Di ba nag-text nga ako sa'yo? Wala nga si Kuya.
Matagal mo siyang hintayin.
Wala ka bang ibang kaibigan, pamilya na maghahanap sa'yo? Lagi ka na lang nandito.
Wala. Bakit? Ate ko na lang yung kasama ko ngayon pero wala siya sa bahay.
Basta huwag ka magtagal dito. Huwag ka magpagabi dito.
I-cancel mo na yung booking. Mag-cafe na lang muna tayo. Parang may sapi, no?
Girls, get a table for three, ha? I'll join you.
Ano ba yung dala mo?
Ito. Yan. Na-solve ko na yung nangyari sa Kuya Zion mo.
Kinalaman yun sa time travel. Eh, puro circle-circle, guhit-guhit,
Ripples. Ripples yan. Sinama ko na yung para warning nga ni kuya mo na pag may binago pa siya, magkakaroon niya ng ripple effect.
ripples.
Gets mo?
Ha? Ano Ripple, ripple effect.
Ganto. Kuha ka ng balde tsaka tubig.
Ha?
Hindi ako nagjo-joke. Kuha ka ng balde tsaka tubig.
Para saan?
Bilis.
Tayo, Yani, hurry! Ano ba yan? Ang bagal mo!
Wala ni Maricar?
Ikaw kaya dito?
Ano ba? Ano ba?
Asan na tuloy sila?
Ano ba?
Ano? Hindi ka naman gaano sinaktan ng Maricar na yun.
Pride ko lang. Aray ko. Ay, parang ako tantanan ng dalawang yun. Nakuha na nga nila pera ko eh. Di ba ba sila kontento dun?
Ano? Nagbigay ka kagad? Di ba, di ba sinabi ko?
Hindi, oo, oo, oo na, oo na, oo na, oo na. Tama ka nga. Dapat nakinig ako sa'yo. Okay na tayo, ha? Safe. Okay na. Gets na. Teka, di ka ba hanapin nung Noemi na yun? Nung kasama mo?
Iniwan ko na siya doon sa cafe tsaka... Mabuti na rin yun kasi nadaanan ko si Erin.
Ha? Teka, paano ko nalaman ni Erin na umeksena ka na naman? Paano magkita sila?
Eh, hindi ko naman alam na mapapadpad si Erin eh. Tsaka mabuti na yun. At least malaman niya kung sino talaga yung Gilbert na yun.
Tinan mo to. Sa mga kwento ng time travel, kailangan mo mag-ingat sa mga babaguhin mo para wala masyado magalaw.
Gaya ng tubig, hindi gumagalaw.
Yes. Dahil kapag gumalaw ka, kapag di ka nag-ingat, kahit gaano kaliit ang binago mo, hindi na natin makokontrol kung ano yung magagalaw. May iba.
Ba yan kasi? Ganun kasi tumakbo, oh!
Tara, pupunta na dito, pupunta na.
Ang bagal-bagal mo!
Ay, teka, aray ko, nag-cramp. Aray ko.
Ah! Ano na?
Nag-cramp. Kaya na ba ako nakupot?
Ayun sila, Yani! Bilisan mo!
Kaya ko na pala. Kaya ko na, kaya ko na, kaya ko na.
Boy!
Sakit! Sakit!
Hoy! Hoy! Hindi ka man lang mag...
Ikaw?
Ah.
Hindi ka man lang sorry na bangga mo.
Okay lang ako.
Ba't nandito ka?
Ah.
Stalk mo na naman yung fiancé ko?
Hoy, para lang malaman mo na una kami dito. Tsaka saglit ka. Nakabangga ako, oh. Hindi ka man mag-sorry.
Okay lang, okay lang ako. Okay lang.
Sorry.
Okay ka. Ah, ano daw?
Sorry daw.
Your order, ma'am?
So, napaaga pala ni Gilbert yung mga wedding planning nyo? Kaya ba niya minove din yung date ng wedding?
Na-move lang yung kasal. Wala namang nabago dun sa planning nila.
<laughs> Lucky you! <laughs>
I know na hindi naging maganda yung breakup ni Gilbert. But he's not a bad guy.
Hindi pa. Sooner or later, he's going to reveal himself.
For God's sake! No wonder assistant ka pa rin dahil sobrang bobo mo!
Believe me.
Ano bang gusto mong mangyari, Noemi?
Na hindi ka magsisi.
Kay Gilbert? I won't. Kilala ko siya.
Do you? Well, nakwento niya ba yung tungkol dito?
Pinagsabay niya tayo.
Erin, makikinig ka sa taong di mo kilala kaysa sa akin. Lagi ka na lang umaalis tuwing mag-uusap tayo ng problema natin, ha? Ako lagi sumusuyo sa'yo. Ako nag-a-adjust. Ako, di ba?
Sorry, Erin, sa nangyari. Kinontak ko si Noemi.
Wala kang karapatang manghimasok sa buhay ng may buhay! Huwag mo na ako lalapitan!
Yung ginagawa mo ngayon? Yung ginawa mo doon? Consequences eh.
Ay, si Erin. Uy! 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 Uy!
Ayoko na nga!